Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Simulang nag-umpisa ang girian ng pamilya Duterte at presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos ay hindi na nawala pa ang labasan ng mga baho sa isa't isa. Nasapawan na ang ilang mga problema sa ating bansa dahil sa away ng dalawang mga pamilya ng mga politiko. Bawat galaw ng mga magkabilang partido ay binabantayan ng isa't isa sa paghahangad na makakuha ito ng kung anumang pwedeng maibato sa kanila na makakapagbigay ng negatibong epekto sa publiko. Ang vice presidente ang kadalasang tadtad sa pambabatikos ng mga kaalyado ng presidente dahil raw sa kabastusan nito. Ilang kongresista na nakilalang kaalyado o kampi sa Pangulo ang binakbakan ng vice presidente nang ito'y dumalo sa mga kampanya.
Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh, klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo.
Ngayon naman ay nasa sentro ng kontrobersiya ang kapatid nito na kasalukuyang kongresman ng unang distrito ng siyudad ng Davao. Siya, si Paolo Pulong Duterte. Inirereklamo ng isang negosyante si Congressman Pulong na siya umanong nanakit sa kanya at sinubukan pa raw siyang saksakin ng daladalang kutsilyo ng congressman. Nangyari ang insidenteng ito noong February twenty-three, twenty twenty-five pero ngayon lang ito sumambulat. Ang nagsampa ng reklamo laban kay Pulong ay kinilalang si Cristone John Patria, trenta y siyete anyos, negosyante at residente ng Davao City. Hindi klaro kung ano ang pinagmula ng nasabing kumprontasyon pero nahuli kami ito kung kaya't kumalat sa social media. Sa isang video na pinost ng The Manila Times ay kitang-kita sa C C T V na kuha umano sa loob ng Hearsay Gastropub sa Barangay Obrero noong February twenty-three, twenty twenty-five ang pagkumpronta ng isang lalaki na sinasabing si Pulong umano ito. Tingnan ang video na kuha mula sa C C T V ng nasabing bar. Ayon sa biktimang si Patria, hindi raw siya kaagad na kumuha ng medical certificate noong araw na yun para patotohanan ang nangyari sa kanya dahil raw sa takot na takot ito. Rason para dalawang buwan pa ang lumipas bago ito nag-file ng reklamo at kinumpirma naman ito ni D O J Prosecutor General Richard Fadullon. Ang video na nakuha ay dadaan pa sa verification ng P N P C I D G at doon na malalaman kung talaga bang hindi ito gawa-gawa lang. Kung sakaling totoo nga ito matapos ang verifikasyon, ay may laban talaga ang kasong inihabla ng biktima kay Pulong na physical injuries at grave threats. Kapag mapatunayan at manalo sa kaso ang nagrereklamo, ay mahaharap sa sentensyang aresto mayor ang may gawa nito kung saan ay maaari itong makulong ng tig-iisang buwan sa bawat kaso at magbabayad ng tigwa one hundred thousand pesos sa kada kasong kinakaharap nito. Talagang nakakaawang tingnan ng biktima sa nasabing video na tila parang aso itong takot na takot at yumuyuko sa kanyang amo. Pero hindi pa natin alam kung ano nga ba talaga ang buong istorya ng insidente, kung kaya't korte na ang makakapagdesisyon nito. Samantala, mula sa The Hague ay naglabas na si Pulong ng kanyang statement patungkol sa nangyaring insidente.
Ayan na, lumabas na, di ba? Oo, lumabas na. So, kung hindi ka matalo sa ayuda, matalo ka sa kasuhan, taka.
Okay.
Eh, that's the new politics of the Philippines right now. Dirty politics.
Okay.
Sanay na tayo dyan. Sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, uh, karon nakakita na po mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Uh, sige lang. Inyoha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan pud ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba. Nauna og file sa C I D G ang testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa mi kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso.
Ang tanong, kung totoo nga bang si Pulong talaga ang lalaking nasa likod ng video, ay masasabi mo bang abusado ito? Ikaw, papalag ka ba kung yun ang ginawa sa'yo ng isang politiko?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.